Good day mga kabombom's bookplate. Today ay i-update ko lang kayo sa GCrypto ng GCash. Dahil alam nyo ba na meron na pala silang feature ng sell limit. So ano nga ba yung sell limit? So ang sell limit, ito yung mag-i-input ka ng price na mas mataas sa current price kung saan kapag naabot na yung price na yon, kusa nang mag-automatic ma-sell yung crypto na meron ka. Okay? So ipapakita ko sa inyo yung ating pinaka-history ng ating transaction. So, i-open ko lang yung GCash and habang loading pa mga kabomboms, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe for good luck. Now, dito sa loob ng GCash, punta lang tayo dito sa View All para mahanap natin si GCrypto. And by the way, sa mga nagko-comment pala na nagkakaroon sila ng problem kapag gumagawa sila ng transaction dito dahil meron error na nagpa-pop out na null, meron na tayong tutorial niyan. Ilalagay ko na lang yung link sa ating description. Kasi mas mainam na malaman agad ni GCash or makapag-submit agad tayo ng ticket sa kanilang customer service para ma-address agad yung issue, okay? Kasi ang hirap naman kung sakaling maiipit yung pera nyo dito sa may GCrypto, okay? So, hinihintay ko lang mag-load. Pasensya na kayo, medyo nadidistract ako kasi umuulan. Tapos nasira yung aking mic. So, yung background natin ay medyo maingay. Anyway, so dito makikita nyo yung ating portfolio. Ayan, twenty pesos na lang kasi na-execute na nga yung nilagay natin na sell limit. So, dito na siya napunta sa may peso balance. Now, pupunta tayo dito sa ating transactions history para maipakita ko sa inyo yung ating history. So, dito nag-buy ako nung September four and na-sell siya kanina or na-execute yung ating nilagay na sell limit nitong umaga lang. So, as of October three, twenty twenty-five, twelve eleven A M And ito yung naging, um, price natin, okay? So, five point eight percent yung ating kinita in just one month. Pero syempre, maliit lang yung capital natin, kaya maliit lang din yung naging tubo ng ating pera. Okay, so try and try lang kasi dito para mas matuto pa tayo. Huwag muna kayong mag-trade kapag hindi nyo pa masyadong naiintindihan. Anyway, in-update ko lang kayo na meron na nga talagang sell limit feature ang GCash and mapupunta siya dito kapag gumawa tayo ng ating sell limit orders. Okay? So, mapupunta siya dito sa open orders and ito yung example ng ating open orders. So, na-execute na siya kaya napunta na siya dito sa ating pinaka-transaction history. And by the way, dito kasi tayo nagbe-base sa Binance. And mali nga yung aking computation or anong tawag dito? Or conversion. So, mali pagka-convert ko. Dapat kasi hintayin ko siya mag one hundred twenty-two. So, dapat dito siya lalabas sa may three days or one week. Wait, let me check.
Dito dapat siya lalabas sa three days. Okay, so meron pa siyang isasagad dito, mga nasa one twenty-two point two eight zero sana. Pero mali pagka-convert ko. So banda dito, na-execute na kasi yun yung nilagay kong sell limit ko. Mali pagka-convert ko. Anyway, so okay lang din naman yan kasi magba-bounce back ulit yan. So magbabay na lang ulit tayo pag medyo mababa na yung price. Okay? So na-update ko lang kayo na nakakatuwa sa mga nagtitrade, meron na pong sell limit feature ang GCash. So hindi na tayo magbabantay from time to time. Meron pa rin kayo mga katanungan, iwan nyo lang din yan sa ating comment section. And syempre bibigyan namin ng kasagutan. By the way, sa mga nahihirapan nga mag-withdraw, meron na din tayong iba't ibang tutorials regarding dito sa may GCrypto. Hanapin nyo na lang yung playlist natin. Okay, see you again mga kabomboms. And by the way pala, pwede rin kayo mag-check out sa my YouTube gamit yung ating channel. So punta lang kayo sa store, then pili lang kayo ng mga items na gusto nyong i-check out. And meron lang kayong minimum na kailangan um, gastusin para magkaroon kayo ng vouchers kay YouTube. And syempre, mas makakatipid kayo. Okay, bye-bye!